Alright.
Bakit kailangan nating sumabay sa makabagong technology ngayon?
Yung kasi no, ngayon kasi uso yung online. Tama ba? Okay, kasi dati po, yung mga nagne-network 1998, 1996, 1997, ang technology nilang ginagamit, landline. Pag may prospect sila, ako na-experience ko to, naisaksiyan ko mismo to sa mga nagne-network dati. Ba? Oh, pare sige, 2:00 tayo sa Green Hills, sa may katabi ng Caltex. Hihintayin kita sa baba doon. O kaya doon tayo, alam mo yung BPI doon. Di ba? O doon kita hihintayin, 2:00. O, 2:00 ng madaling araw, namuti na mata, wala pa. So, alam mo ba, napakasarap mag-network ngayon kasi ang communication mura na. May only text, only call, only net, tama? Tapos, lahat na may cellphone. So, the more na mas open yung communication, mas madaling mag-network. Lalo na ngayon, dumating yung online. Dati kasi kami, para magka-grupo ka sa Hong Kong, di ba magtitelegrama ka muna? <laughs> Hindi naman, di ba, maglo-long distance ka. Kung may kakilala ka sa Hong Kong, di ba, tito, tito, may negosyo po ako. So, grabe, ang ganda nito. Yun lang ang way para makontak mo or mapaabot yung business mo. Pero nowadays, lahat may Facebook. Tama ba? May Viber, may Skype.
Viber.
Ipinaghalo kong Viber sa kano para walang mali, di ba? Lagi kayo <laughs> oh, di ba? Isahan lang. Oh. Nakita mo ngayon mura na ang communication, mura ang technology, kaya napakasarap mag-network. Yung kung dati ang market lang baryo, baryo mo, tapos province mo, tapos Pilipinas lang. Pero dahil nga sa communication, because of technology, yung buong mundo na yung market mo. Hindi ka nagagastos ng libo-libo para makontak lang yung prospect mo. At ngayon nga, dahil nga sa computer, dahil nga sa internet, para kang namumulot na lang ng prospect sa iba-ibang bansa na potential kasi may pera sila. Kaya sabi ko nga, kung ang offline, nagbibingwit ka o naglalambat ka sa ilog. Yun ang offline. Pero ang online, naglalambat ka sa karagatan. So, kaya sa mga hindi pa po nag-online, do give your best. Mali eh. Hindi sana ako eh. Do your, oh, what, wag na. Mga ganun ba? Bigyan niyo po ng favor sarili niyo. Di ba mas madali? Swabe. Pag-aralan niyo po ang online. Pwede po bang gusto kong i-acknowledge lang dito si Boy Sunny? Nandito yan, palakpakan natin. The captain of online marketing. Kapitan. Every Monday, ano na ko ha? Okay lang, bay? Akong i-ano ha? I-plug ba? Okay lang? Yeah. Di ba? Mas maganda pag Bisaya, di ba? Fluent. <laughs> Si Sunny Boy po, mayroon siyang ginagawa na online training, open to all. Okay, sa McDo El Pueblo, every Monday, alas 7 ng gabi. Tuloy-tuloy po yan. Tama po, service niya po ito sa mga taong gusto matuto ng online. Libre po. Libre ang pagkain. Magkano ang pagkain? 150. Ay, libre ang training, may bayad ang pagkain. Yung 150 po, yun yung kakainin nyo sa McDo. Oh. Pag kakain ka sa McDo, pero matututo ka sa training niya. Wala, seryoso po to, wala pong bayad ang training niya sa online. Pero po, magbabayad ka ng 150 para sa pagkain mo. So, Mac, ano yun? Chicken? Chicken yon, chicken. Oo. Chicken Joy. Hindi, totoo to, totoo. Libre po. Sino naka-experience ng training ni Sunny Boy? Pwede po. Maganda ba? So, mayroon pong Module 1 at Module 2. Iniimbitahan ko po kayo sa mga gustong matuto ng online marketing every Monday sa McDo El Pueblo Ortigas, alas 7 po ng gabi, open to all. So, bukas, tambak ang tao doon. <laughs> Okay. Palaban natin, Captain Sunny from Ultimate Eagle. Alright. So, aralin nyo po, please lang aralin nyo para makasabay po kayo. Kung hindi pa kayo marunong, tinuturo nyo po na very elementary ang turo niya na maintindihan nyo. So, attend po tayo doon. Next.